Hi guys, magandang hapon. Dahil hapon na, magpe-prepare po tayo ng ating lulutuin para sa hapunan. So, ipiplex ko sa inyo mga bay yung aking for today's video. Magbablog na naman ang inyong yaya habang ako po ay magluluto. Ang lulutuin ko po ay fried chicken at saka gulay na kangkong. Ayan. Ganyan lang po ako magluluto ng fried chicken mga bay. Ayan, nilalagay ko sa plastic bag at lalagyan ng mga seasoning at harina at crispy fry. Ayan. So, tapos na mga bay, yung aking fried chicken na lulutuin. Ayan na, nandiyan na sa kawali mga bay, ang bilis. So, ayan. Pag ako ang magluluto ng fried chicken mga bay, yung aking para lutong-luto po talaga yung kabila. Pag lumabas na yung dugo niya, so ibig sabihin niyan ay pwede na po yan babaliktarin. So ganyan lang po mga bay, ganyan lang ako kasimple magluto ng fried chicken. Ayan na po yung aking gulay na kangkong at ipiprepare ko na habang ako po ay nagpiprito ng manok at tapos na rin akong magsaing. Ayan, ganyan lang po ako magluluto. Halos sinasabay-sabay ko. So, habang ako ay nagpiprito at nagsasaing, ayan, hinahanda ko po yung iba kong lulutuin. So, maaga po ako ngayon nagluto mga bay dahil saging lang po yung aming tanghalian. Ayan. Para makatipid kami, hindi ko niluto kanina yung dapat kong lutuin kaninang tanghali. So, ngayon ko lang niluto. Tipid tips tayo ngayon mga bay, no? So, ganyan ako pag gusto kong makatipid. So, kinakausap ko yung aking mga anak at asawa na ganito lang muna yung ating kakainin sa tanghali para may ulam tayo mamayang gabi. Ayan. So, malaking tipid po talaga kapag nagpaplano tayo sa ating lulutuin. Ayan. Kaya ngayon, dahil masarap ang ulam natin, favorite ko, ay nakalimutan ko na diet pala ako. Charot. <laughs> Kailangan talaga natin magtipid mga bay dahil sobrang ano ngayon, crisis ang panahon. So, ang hirap nang makahanap ng pera at pambili ng pagkain. Ayan. So, kailangan magtipid-tipid tayo. So, ayan na yung aking gulay na kangkong, ready to cook na. At ayan na, tapos na, naluto na siya. Ayan, so kain po tayo. Ayan na yung aming pagkain sa hapunan. Ayan. So, sa dahon pala kami kumain mga bay para walang hugasan. Charot, kasi ang tamad nila maghugas paggabi dahil malamig. So, ayan. Salamat sa inyong panonood at suporta.